Hello! Ito na po yung nabili natin. Tayo po, ito po ay ating isasaing. Dahil um, pag Batanggenyo ka po, ang napangasawa ko po ay Batanggenyo. Ito po ay isasaing namin sa kalamyas na tuyo. Ito po, yan. Ito po ay kamyas na pinatuyo. Ngayon, ibababad ko po ito sa tubig. Tapos, ah, pag binabad ko po ito sa tubig, ito po yung ipapailalim ko sa pagsasaing ng tulingan. Yan. With, with, um, uh, what do you call this? Garlic. So, ito, babad po natin siya. Yan. Yan. Tapos, ito ipapailalim natin sa pot. Then, maraming bawang. Tapos, isasaing natin siya ng medyo matagal. It depends. May, minsan tatlong oras. <laughs> Yan. Babad po natin. Tapos, ito ay ating lilinisin na. Kasi, two o'clock. Tamang-tama. By the time na matapos, mga six siguro, luto na to. Yan. Masarap po to. Actually, pagka naano ko na to, na saing, ah, pagkakainin po namin, gusto rin namin minsan masarap prinito, prinitong sinaing. Kung kayo po ay nasa um, sa Batangas, ah, ano nyo po ito, alam nyo tong recipe na to, sinaing na tulingan. Yan, akin pong lilinisin. Kasi yung aking hipag na nasa London ay nag-post po nito ng sinaing na tulingan. Sabi ko, ay, na parang nag-crave ako. Sabi ko, ay, gagawa nga ako. Kaya gagawa po ako ng sinaing na tulingan. Diba pa? Eh, may nabibili naman po ditong frozen. Mga okay naman siya. Roasted. Di naman ganun ka ano. At least, makakakain pa kami ng ganito. Yan, masarap po itong i-pair sa Bulanglang or dinengdeng. Yan. Kung kayo ay Ilocano, dinengdeng nagimasin. Di po ba? Ako po'y maraming kaibigang Ilocano. Yun lang po ang alam kong salita. Mga, mga, mga nagimasin na pintas. <laughs> Yan. Lilinisin lang po natin ng magandang linis. Tapos, ito ay ating aasinin ng hindi naman ganun kadami, pero pip-, pipisain po natin. Yan. Pisain na po. Yan. Ito ay ating itatapon. Yan. Kahit okay naman po yung, yung gas, yung ano po namin ito is hindi kuryente sa apartment. Ah, inclusive naman po kaming lahat. So, bali, sa rent namin na thirteen hundred, ay kasama na po doon lahat. Ilaw, tsaka tubig. So, hindi na po namin yung binabay. Pati parking ng sasakyan. thirteen hundred po ang, ma-, ang aming upa. Baka po, ka-, nagtataka po siguro, bakit hindi na lang kayo bumili ng bahay? Actually, hindi na po kami bibili ng bahay kasi pa-retired na nga po kami. Kapag nag-retire po kami, pag, dum-, pag nag sixty, uuwi na daw po kami ng Pilipinas at doon na lang. Baga, ang maiiwanan po dito ay mga bata na lang. Yung isa ko pong anak nasa Vancouver. Yung isa lang po ang kasama namin. Dalawa lang po anak namin. One boy and one girl. Yung girl, yun po yung nasa mm, Vancouver. Yan. Ito po ay hihiwain natin. Ah, ng ganyan. Yan. Tapos, pipisain natin siya with asin. Ganyan lang po.
Ang proseso. Matagal lang i- iluto. Kasi pagkakainin nyo po yan, yung kahit yung tinik, medyo ano na siya, malambot na malambot na. Yan. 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 Ah, ito po ang ating gagawin. Ah, bale, dadamihan lang natin yung bawang. Yung dati, pwede rin pong lagyan mo ng taba ng baboy sa ilalim. Ganyan po yung ginagawa namin noon dati sa Batangas. Lalagyan po ng taba ng baboy. Pero hindi ko na po dito nilalagyan. Yan. Ilalahat ko na po itong bawang. Yan. Yan. Tapos ating pukpukin. Ito na lang para mabilis. Yan. Diba? Sorry. <laughs> Nayanig. <laughs> Yumay-, yumayanig din kayo. Meron akong... Basta yan. Basta pupukpukin natin yan lahat. Yan. Na, nayanig po kayo eh. Kasi nung nagpukpok ako eh, gumalaw yung phone. Ah, yan. Actually, ano na po ngayon? two o'clock ng hapon. Um, ganyan lang pag walang work. Luto-luto. Nakakatamad naman lumabas. Yan. Tapos, ilalagay natin siya sa bottom of the pan. Ayan. Marami po tong version. Ito yung version ko. Kaya, kung kayo ay Batanggenyo na nanonood at may alam kayong iba ring proseso how to make sinaing na tulingan, comment nyo na lang po. Diba? Kasi hindi po tayo pa. Ito po ay namana ko lang sa aking biyenan. Nung kami po ay nakatira sa kanila.
Nung kami po ay magkakasama pa sa bahay, tumira muna kami doon sa kanila. Yun, sila po ay magaling magluto. Ayun po, ito ang mga isa sa aking natutunan. Yan. Lagay ko po yan dito. Actually, masarap po to kung sa palayok mo isasaing. Since wala kaming palayok dito, ganyan. Tapos, antayin ko po itong, ah, ito. Yan, na medyo maglambot. Tapos, ilalagay ko doon. Hindi pa po eh. Atin na po itong pipisain. Kapag pinisa ko, ayun, lalagyan ko po siya ng asin. Yan. Dapat bali dalawang kamay. Kaya lang. Ito na lang. Yan. Dapat ganyan po ang itsura niyan. Parang malapad. Nagtataka kayo, bakit ang daming asin? Kasi po, hindi naman yan maglalasa sa, sa na maalat. Kasi po yan ay uh, papakuluan mo ng matagal na oras. Ayan, i-separate po muna natin. Ayan, lagay ko muna dito. Ayan. Ganyan lang po. So, bali, pipisain nyo with asin. Tapos, yun. Yan. Ganyan lang po. Yan. Tapusin ko lang to. Papakita ko sa inyo yung process. Yan. Ilagay na po natin ha. Oops, sorry. Low bat na pala ako. Okay, yan na po. At lalagay po natin yan. Yan na po yung uh, kalamyas na tuyo. Tapos, ito ay ating ilalagay ganyan. Diba po? Yan na yan. Yan na yung tulingan. Yung iba po, yun yung sinasabi ko sa'yo, naglalagay sila ng um, taba ng baboy sa ilalim. Pero hindi na pa ako maglalagay. Yan. Yan. Ganyan po ang ating gagawin. Tapos, ang mangyayari po niyan ay lalagyan na natin ng tubig.
Lampas po siya sa tulingan. Kaya, kung tat-aanhin niyo po bakit ang daming asin, di ba? Pero hindi po yan siya ganun kaalat. Kasi, matagal na pakuluan po ito. Ilalampas natin siya. Tapos, pag kumulo na, sisimmer lang natin. Ayan. Ng low fire. Yan. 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 Pantay po siya. Tapos, ayan na. Yan lang po. Matagal lang siyang lutuin. Yan. Ganyan lang po. Papakita ko sa inyo ang finished product ng ating sinaing na tulingan. Yan, simmer na po natin kasi siya ay kumukulo na. Bali, uh, iin-inin lang. I mean, ilo-low fire lang siya. <laughs> Till, uh, yun, lumambot. Matagal po tong process na to. Yan. At lalagyan natin ng suka. Ito po, lalagyan natin ng suka. Tapos, yan na. Hanggang sa siya ay maluto ng matagal. Ito na po after four hours ang ating sinaing na tulingan. Tapos, minsan po yan ay masarap iprito at uh, may um, kamatis na sausawan. Pwede niyo po yung i-ano sa kamatis, yung sabaw. Sabaw niyo sa kamatis, tapos iprito niyo to. Super sarap sa uh, agahan. Yan lang po. Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa aking sinaing na tulingan.